Clue. 1987. Action drama film na ito ay pinagbibidahan ni na The King, Fernando Poe Jr. at Manoy Eddie Garcia. Eto na, Kids, Camera, Action!
Hanggang ngayon ba hindi mo matanggap na nakapagsunod ako ng batas? Isa akong judge! Judge! Judge na tumatanggap ng suhol, pati batas binaboy mo, pinuno mo na ang sulok, judge! Malapit ng tangkalusin.
Hoy! Wait lang! Players, taas ang inyong mga kamay. Pwede na kayong sumagot in 3, 2, 1, action!
Ang bilis ni Ayo!
Puno na ang salop.
Wow! Tama ba yun, Karylle?
Isa pa, isa pa.
Lakas kasi ng boses mo, mama!
Jhong, skip ako ulit.
Ano yun, Jhong, Jhong?
Kuya Jhong, paulit daw po.
Kapag puno na ang salop.
Ay.
Ano ba yung narinig niyo yun, ha? Sabi niya, kapag puno.
Ay, wala gusto mag-steal?
Sabi mo, puno.
Makapuno. Makapuno? Walang gusto mag-steal?
Ano ba yung salop? Ano ba yung salop?
Salop! Yung salop ng bigas.
Yung ano, yung hindi sa ganon, yung pag gumaganon.
Loop.
Salop.
Ay, Teddy, Teddy, may steal ka?
Cyclone loop. Dati kayo na sa ABS, sa loop.
Yes, steal, Teddy.
Pwede mag-steal, steal.
Ano?
Yes, Ted.
Kapag puno na ang paload.
Palod!
Ay, Lassie. Ay, Vice.
Si Vhong Navarro ang bida dito.
Oh, ano yan?
Ano yan?
Kapag pamuna ang salop.
Ang sakit naman nun!
Ikaw rin, bida dyan.
Ako rin ba?
Oo.
Ano title?
Palot na.
Ay! Ay, mas masakit! Bakit masakitan?
Irritate yun.
Oh, sorry. Hindi tayo ang bida.
Sino?
Si Ogie.
Bakit ako?
Kapag pandak ng salop.
Hindi nakatulog! Hindi nakatulog!
Bakit naman pasakit ng pasakit?
Grabe. Pagrabe ng pagrabe.
Ay, sabi ni Vhong, si Lassy daw. Ikaw magsabi, ba't ako magsasabi?
Ano title? Ano title? Kasi binulong lang sa'yo ni Jugs. Ano title? Kapag pangit.
Palala na ng palala.
Palala, grabe ah.
Ako yung dulo.
Si Lassy talaga yung dulo. Tama ba, Karylle?
Kapag puno na ang salop is
correct! Uy, oh. Uy, grabe, sa kantahan, ang galing ni Jhong. Sa pelikula, magaling pa rin, oh.
Pero si Ogie, ah, yung sinabi mo pa lang yung bida, siyang alam na ni Ogie.
Oh, napalakas lang.
19 ano yan?
87.
87. Naku, may SSS ka na nun eh. Noong 1987. Kumukubra na yun ng ano, ng mga benepisyo si Ogie nung panahon yun.
Bakit nahulaan mo?
Sanggol pa kami nun eh.
Oo.
Actually, si Ayon nakaalam. Si Ayon na alam niya rin.
Si Ayon, ang galing.
Hindi, napapanood ko kasi yung mga clip na yun eh. Yung bigla niyang ano.
Ay,
Ay.
Si Rick Morahan.
Napapanood mo yung mga clip? Ako kasi naglalaro ako ng clip eh.
Diba? Iba yung ginawa.